Maaari daw maisama sa Witness Protection Program ng gobyerno ang lumutang na testigo na nag-uugnay kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping sa boss of bosses ng illegal Philippine Offshore Gaming Operators, ayon yan kay Justice Undersecretary Nicolas Felix Ty. Anya, nakadepende ang pagsasama sa testigo sa witness protection sa pagtatasa ng mga otoridad ng gobyerno at piskal na nagsasagawa ng mga panayam. Sinabi din ng opisyal na dagdag ebidensya ito kung sakali, bagamat may malakas naman ng ebidensya laban kay Guo sa koneksyon niya sa iligal na POGO. Sinigundahan din ito ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C Executive Director Gilbert Cruz at sinabing malakas ang mga isiniwalat ng dating kasamahan ng naarestong Godfather o Big Boss ng mga POGO na si Liu Dong kaugnay kay Guo. Una na nga pong nadakip si Liu Dong o Lin Suhan noong nakalipas na linggo sa ikinasang raid ng mga otoridad sa Biñan, Laguna. Itinanggi naman ni Lin ang lahat ng paratang laban sa kanya. Nauna na ring ibinunyag ng lumutang nga na testigo na isa rin sa mga dating nagtrabaho kay Lin o tinatawag ding Boss Boga na nakita umano niya si Alice Guo na nakikipagtransaksyon kay Lin. Kilala din umano nila si Guo bilang Madam Hua. Anya, pinondohan ni Lin ang pagtatayo ng POGO na Hongsheng Gaming na naging Zun Yuan Technology kalaunan na nasa Baofu Land Compound sa Bamban sa lalawigan ng Tarlac. Inire-report din umano ni Guo kay Boss Boga ang status ng pagtatayo ng Zun Yuan kaya't magka-partner umano ang dalawa. Samantala, ayon naman kay Undersecretary Ty, dati na ring lumabas sa kanilang investigasyon sa POGO doon sa Bamban ang pangalang Madam Hua, kaya't kahit na hindi anya lumabas sa ibang mga POGO, sapat na ang pagdawit kay Madam Hua at Alice Guo sa POGO doon sa Bamban para sa kaso laban sa kanya.